Araw-araw na mga salita ng Diyos. Sa tuwing binabanggit ang hantungan, itinuturing ninyo ito ng may espesyal na kaseryosohan. Higit pa riyan, kayong lahat ay partikular na sensitibo tungkol sa bagay na ito. May ilang taong hindi makapaghintay na iyukod ang kanilang mga ulo hanggang lupa, yumuyuko ng mababa sa harap ng Diyos para lamang makapagkamit ng magandang hantungan. Nakikilala ko ang inyong pagiging masigasig na hindi na kailangang ilahad pa sa pamamagitan ng mga salita. Ito'y dahil lamang ayaw ninyong humantong ang inyong laman sa kapahamakan. At bukod pa rito, ayaw ninyong mahulog sa walang hanggang kaparusahan sa hinaharap. Kayo ay umaasa lamang na tulutan ang inyong sarili na mabuhay ng higit na malaya at maalwan. Kaya kayo ay lalong higit na nagiging maligalig sa tuwing nababanggit ang hantungan, lubos na nangangamba na kapag hindi kayo naging sapat na maingat, maaaring magkasala kayo sa Diyos at makatatanggap kung gayon ng nararapat na parusa. Hindi kayo nag-alinlangan na makipagkompromiso para lamang sa inyong hantungan at maging ang marami sa inyo na dating mapanlinlang at walang galang ay bigla na lamang naging napakamalumanay at tapat. Ang anyo ng inyong katapatan ay nakapangingilabot sa mga tao. Gayunpaman, lahat kayo'y may mga tapat na puso at patuloy ninyong ibinabahagi sa akin ang mga lihim ng inyong mga puso nang walang anumang itinatago, maging ito man ay hinaing, panlilinlang o pamimintuho. Sa kabuuan, napakamatapat ninyong ikinumpisal sa akin ang napakahalagang mga bagay na nasa kaibuturan ng inyong pagiging tao. Mangyari pa, hindi ko iniwasan kailanman ang gayong mga bagay dahil naging napakapamilyar na ang mga ito sa akin.
Mas nanaisin pa ninyong pumasok sa dagat ng apoy alang-alang sa inyong huling hantungan kaysa mawalan ng isamang hibla ng buhok para makamit ang pagsang-ayon ng Diyos. Hindi sa ako ay nagiging masyadong dogmatiko sa inyo. Kayo ay labis na nagkukulang lamang sa pusong namimintuho upang harapin ang lahat ng aking ginagawa. Maaaring hindi ninyo naiintindihan kung ano ang kapapahayag ko lamang, kaya hayaan ninyo akong magbigay sa inyo ng payak na paliwanag. Ang kailangan ninyo ay hindi ang katotohanan at buhay, ni ang mga prinsipyo kung paano kayo kikilos, lalong hindi ang aking maingat na paggawa. Sa halip, ang kailangan ninyo ay ang lahat na taglay ng inyong laman, kayamanan, katayuan, pamilya, buhay may asawa, at iba pa. Lubos ninyong ipinagwawalang bahala ang aking mga salita at gawain kung kaya't malalagom ko ang inyong pananampalataya sa iisang salita, padaskol. Gagawin ninyo ang kahit ano upang matamo lamang ang mga bagay na inyong pinipintuho ng labis. Ngunit natuklasan kong hindi ninyo ito gagawin alang-alang sa mga bagay na tungkol sa inyong paniniwala sa Diyos. Sa halip, kayo ay bahagyang nakatuon at bahagyang masigasig. Iyan ang dahilan kung bakit sinasabi kong ang mga taong walang pusong may sukdulang katapatan ay mga bigo sa kanilang paniniwala sa Diyos. Pag-isipan ninyong mabuti, marami bang mga bigo sa inyong hanay? Dapat ninyong malaman na natatamo ang tagumpay sa paniniwala sa Diyos bilang resulta ng sariling mga kilos ng mga tao. Kapag hindi nagtatagumpay ang mga tao, bagkus ay nabibigo, iyon din ay dahil sa sarili nilang mga kilos at walang papel na ginagampanan ang anupamang bagay.
Naniniwala ako na gagawin ninyo ang lahat ng maaaring gawin para makamit ang isang bagay na mas mahirap at nangangailangan ng higit na pagdurusa kaysa paniniwala sa Diyos, at ituturing ninyo ito na napakaseryoso kung kaya't hindi ninyo pahihintulutan ang anumang mga pagkakamali. Ito ang mga uri ng walang humpay na pagsisikap na ibinubuhos ninyo sa sarili ninyong mga buhay. Kaya pa nga ninyong linlangin ang aking katawang tao sa mga pagkakataon kung saan hindi ninyo lilinlangin ang sarili ninyong pamilya. Ito ang inyong palagiang pag-uugali at ang prinsipyong ipinamumuhay ninyo. Hindi ba't nagkukunwari pa rin kayo para linlangin ako alang-alang sa inyong hantungan upang ang inyong hantungan ay maging lubos na maganda at ayon sa lahat ng inyong hinahangad? Batid kong panandalian lamang ang inyong pamimintuho, gayon din ang inyong katapatan. Hindi ba't ang inyong paninindigan at ang halagang ibinabayad ninyo ay para lamang sa ngayon at hindi para sa hinaharap? Nais lamang ninyong magbuhos ng huling pagsisikap para matiyak ang isang magandang hantungan na ang tanging layunin ay makipagpalitan. Hindi ninyo ginagawa ang pagsisikap na ito upang maiwasan ang pagkakautang sa katotohanan at lalong hindi upang bayaran ako sa halagang pinagbayaran ko. Sa madaling salita, handa lamang kayong gumamit ng mga tusong pakana upang makamit ang inyong gusto, pero hindi ang ipaglaban ito. Hindi ba't ito ang pinakaninanais ng inyong puso? Hindi kayo dapat magbalatkayo o magpagod sa pag-iisip tungkol sa inyong hantungan hanggang sa puntong hindi na kayo makakain o makatulog. Hindi ba totoo na ang kahihinatnan ninyo ay naitakda na sa huli? Dapat ninyong gawin ang inyong sariling tungkulin sa abot ng inyong makakaya ng may bukas at tapat na mga puso at maging handang magbayad ng anumang kinakailangang halaga.
Gaya nga ng sinabi ninyo, pagdating ng araw na iyon, hindi pababayaan ng Diyos ang sinumang nagdusa o nagbayad para sa Kanya. Ang ganitong uri ng matibay na paniniwala ay karapat-dapat panghawakan at nararapat lamang na hindi ninyo ito kailanman kalimutan. Sa ganitong paraan ko lamang mapapalagay ang aking isipan ukol sa inyo. Kung hindi, magpakailanman kayong magiging mga taong hindi ko makakayang ipagpalagay ang aking isipan at magpakailanman kayong magiging mga layon ng aking pag-ayaw. Kung masusunod ninyong lahat ang inyong konsensya at ibibigay ang inyong lahat para sa akin nang walang hindi pagsusumikapan para sa aking gawain at mag-uukol ng buong buhay na pagsusumikap sa aking gawain ng Ebanghelyo, hindi ba't laging lulukso sa tuwa ang aking puso dahil sa inyo? Sa ganitong paraan, lubos kong mapapalagay ang aking isipan ukol sa inyo, hindi ba? Nakapanghihinayang na ang tanging nagagawa ninyo ay hamak at katiting na bahagi lamang ng aking inaasahan. Yamang ganito ang kalagayan, ano't may lakas kayo ng loob na hingin sa akin ang inyong inaasam?